Paano po ba magkaisa ang mag-asawa, ang pamilya, ang kapatiran at ang bayan? Pagmunian po natin ito at pag-usapan.
Holy Spirit, make my heart open to the Word of God. Make my heart open to goodness. Make my heart open to the beauty of God every day. Amen.
Pagkakaisa. Alam na alam na po natin kung gaano kahirap matamo ang pagkakaisa. Ang pagkakaisa ng bayan, ng samahan, ng komunidad, ng pamilya, at maging ang pagkakaisa ng mag-asawa. Alam na po natin na ang pagkakaisa ay hindi makakamit sa pamamagitan lamang ng mabubuting pananalita, ng slogan at propaganda. Hindi po tumatagal ang pagkakaisa kahit na nakabase ito sa solido at mapanghikayat na prinsipyo, ideya o ideolohiya o ng karisma ng tao. Hindi rin nga po tatayo ang pagkakaisa kahit nakasandig pa ito sa mabubuting gawa ng pinagsanib na mabubuti at nagmamahalang tao. Wika nga po ni Pope Benedict XVI, just as the fellowship of love has existed since the outset and will continue to end, so also from the start, division unfortunately arose. We should not be surprised that it still exists today. They went out from us, but they were not of us, John says in his first letter. For if they had been of us, they would have continued with us. But they went out, that it might be plain that they are not of us. Brothers and sisters, kaisa-isa lang ang daan para magkaisa. Panalangin, panalangin ang paraan para magkaisa. Sa Ebanghelyo po ngayon, ito ang isinahalimbawa ni Jesus. Sa John 17:11-19 nasusulat, Noong panahong iyon, si Jesus ay tumingala sa langit, nanalangin at ang wika, Amang Banal, ingatan mo sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan, pangalang ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa kung paanong tayo'y iisa.
Brothers and sisters, hindi kaya ng tao sa sariling lakas niya na pagkaisahin ang bayan, ang simbahan o ang isang kapatiran at komunidad. Ipinagdarasal po ito palagi. Ipinagdarasal nga po ito ng may pagtangis pa, tulad ni San Pablo sa unang pagbasa ngayon na nagsabi, "Pangalagaan ninyo ang simbahan ng Diyos na kanyang tinubos sa pamamagitan ng kamatayan ng kanyang sariling anak. Alam kong pagkaalis ko'y magsisipasok ang mababangis na asong gubat at walang patawad na sisilain ang kawan. Mula na rin sa inyo'y lilitaw ang mga taong magsasalita ng kasinungalingan upang mapasunod ang mga alagad at sa gayo'y mailigaw sila. Kaya't mag-ingat kayo at alalahanin ninyong tinuruan ko kayo gabit araw sa loob ng 3 taon at maraming luha ang pinuhunan ko." Brothers and sisters, mas kapansin-pansin rin sa Ebanghelyo ngayon ang paggamit ni Hesus ng salitang maging isa. Hindi lang magkaisa, kundi maging isa. Ang ipinapanalangin ni Hesus ay hindi lang pagkakaisa or unity, kundi pagiging isa, to be one or oneness. Brothers and sisters, may tawag ang ating simbahan dito sa proseso ng pagiging isa, communion. Communion po ang tawag dito na ayon kay San Agustin ay galing sa salitang com, with, together, plus unus, oneness, or union. Ang communion ay idem velle atque idem nolle, to want the same thing and to reject the same thing. Magkaparehong kagustuhan, magkapareho rin ang inaayawan. Sabi nga po ni Pope Benedict XVI, our will and God's will increasingly coincide. God's will is no longer for me an alien will, something imposed on me from without by the commandments, but it is now my own will based on the realization that God is in fact more deeply present to me than I am to myself. Then self-abandonment to God increases and God becomes our joy. Brothers and sisters, ang nakamamangha pa dito ay yaong naglalakbay patungo sa pagiging isa sa Diyos ay naglalakbay din sa pagiging isa sa kapwa.
Sabi nga po sa Deus Caritas Est, in the Saints, one thing becomes clear. Those who draw near to God do not withdraw from men, but rather become truly close to them. Kaya po ang communion ay may ganitong definisyon ayon pa rin kay Pope Benedict XVI. Life of fellowship with God and with one another. Communion means life of fellowship with God and with one another. Ang sandigan ng pagkakaisa, unity, ay ang pagtahak sa landas ng pagiging isa, communion, na makakamit lamang kung may pakikipag-ugnayan sa Diyos at sa kapwa. And wherever communion with God, which is communion with the Father, the Son, and the Holy Spirit, is destroyed, the root and source of our communion with one another is destroyed. And wherever we do not live communion among ourselves, communion with the Trinitarian God is not alive and true either, as we have heard. Brothers and sisters, si Jesus na mismo ang nagdasal para sa atin ito, ang ating pagiging isa. Patuloy po natin itong isamo at ipagdasal din sa ating Diyos Ama sa ngalan ng ating Panginoong Hesukristo. Manalangin po tayo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang Banal, maraming salamat po sa pag-iingat at pangangalaga ninyo sa amin. Ipinapanalangin din po namin ngayon ang panalangin ng aming Panginoong Hesukristo na kami po ay maging isa kung paanong kayo'y iisa. Maging isa nawa kami bilang mag-asawa. Maging isa nawa kami bilang pamilya. Maging isa nawa kami bilang kapatiran at komunidad. Maging isa nawa kami bilang bayan. Maging isa nawa kami bilang simbahan. Isugo po ninyo sa amin ang banal na Espiritu Santo upang sa araw-araw maipanalangin namin at maisabuhay ang pagiging isa sa inyo at sa aming kapwa. Ang lahat ng ito ay samo at dalangin namin sa ngalan ng iyong bugtong na anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.